Ay, hello po.
O, ayan.
Hi, good morning!
Sharon, ha?
You're so energetic.
Alam mo nang gagawin mo, ikaw ay magja-judge. Kasi meron kaming maliit na sis challenge.
Yes, yes, yes.
Challenge. Okay?
Okay.
So, ikaw ang pipili sa ating tatlong studio contest, studio audience, kung sino sa kanila ang sa tingin mo kayang-kaya ang hip-hop moves ni Joshua.
Mm-hmm.
Okay?
Ayan, tawagin na natin sila.
Sharon, watch ka lang muna dyan, Sharon, ha?
Ayan, si Anna, si Glaiza, at si Rochelle.
At si Rochelle.
And Joshua,
Okay. Rich, Ryza, and Gina.
And Sheena.
Kanya-kanya ng partner.
mag-partner, partner, partner kayo.
Okay. Joshua, ikaw muna magde-demo.
Okay.
Demo uli.
Demo, demo.
O, demo ulit, Joshua.
Demo ulit.
Eto, madali lang to ha. Start natin with the grapevine going to your left or L A walk ha.
Great point.
Start with your left. One, two, three. Throw your arms. Four. Tapos, pressing the floor.
L A walk ito.
Five, six, seven, eight. Okay, start natin uli. Madali lang to.
O, ulit, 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 ulit.
Five, six, seven, eight. On your left. Two, throw it down and press it and press it. Eight. Okay?
Okay.
Next eight, two eights lang to. Bounce it forward. One, two, three, four, and five, six, and seven, eight.
Oh, there's some bouncing effect.
And atras lang. One, two, three, four, and jump it and raise the roof.
Okay.
Okay.
So ngayon,
Let's go.
Simple lang, ha?
With music. Forward tayo konti.
With music tayo. Try
Forward tayo
With music, ha?
natin.
konti.
Hip-hop music.
Ayan na, para lang makita natin.
Ready?
Lahatan muna.
Here we go. Last eight, and two, and five, six, seven, eight.
Tapos ipapa-forward ko kayo, ha?
Parang mali ang timing ko, ah. Six, seven, eight. One, two, three, four. Bounce forward. Ooh, ooh, ooh. Move it back. One, two, and jump.
Okay.
Ooh.
Glaiza and Ryza, move forward.
And seven, eight. Oh, kayo naman.
Five, zero. Sige, bilangan mo, Joshua.
L A walk lang yan. <laughs> And ready. And five, six, seven, eight.
Glaiza and Ryza.
One, two. Five, six, seven, eight. Bounce forward, forward, and forward. Atras. One, two, three, and jump. Mm.
Okay, Rochelle and Chynna muna.
Raise the roof.
Chynna and Rochelle.
Ready. Six, seven, eight. Up, up. Bounce it. Bounce, and bounce.
Okay, Rich and Anna.
Two. Ready.
Go!
Six, seven, eight. One, two. Press the floor. Bounce, and bounce, and bounce. Atras, and ooh. And jump, jump. All right.
All right!
Okay.
Okay. Sharon, ikaw na ang magja-judge ngayon.
Thank you, Joshua.
Glaiza, Rochelle, and Anna. Ito kayong tatlo.
Napano?
Glaiza, Rochelle, and Anna, para makita kayo ni Sharon.
Okay. Okay, Sharon. Sa kanilang tatlo, sino sa tingin mo ang dapat manalo?
Ay, yung ano po, yung tinuruan po ni ano.
Sharon, si Glaiza ba? Si Rochelle o si Anna?
Yung ano po, tinuruan po ni ano, ni Ryza.
Si Glaiza.
Si Glaiza!
Liza!
Wow!
Okay. Thank you sa inyong tatlo.
Congratulations!
You still have prizes naman pa rin from sis.
Thank you.
Okay.
Oo, syempre may prize lahat.
Thank
Okay, Sharon, ikaw din syempre ay may special gift pack galing sa sis. Thank you so much, Sharon.
Yes. And thank you rin sa inyo tatlo. Alright, tutok lang mga sis. More exercises sa pagbabalik na. Guests, kung ano ba yung mga exercise tips na pwede lang i-share sa ating mga kasis dyan. Yung baka meron kayong ah, mga ginagawa para pampapayat.
Oo. At saka baka pwede na nila rin i-demo para makita natin kung ano ba talaga yung ginagawang ganon.
Okay, isa-isahin natin si Joshua. Baka meron pang nalalaman.
Joshua, ano?
I'm sure marami pa yan.
Ako, marami na ako na demo, pero besides that, lagi kong ina-advise yung dancing nga eh. Magandang exercise. Tapos lagi nila sinasabi na hindi sila marunong magsayaw.
Mag-dancing-dancing.
Ako, lagi ko silang tinatanong lang eh, marunong ba kayo maglakad?
Mm-hmm.
Yun lang yun eh. Kasi left and right lang naman din ang sayaw eh.
Okay.
Hindi, pag sinabi, puro kaliwa lang ako, hindi ka naman ganun maglakad eh, di ba?
Oo.
Hindi naman, hindi naman, hindi naman.
Oo nga naman.
Left and right. So,
So, ka,
Left and right lang pala yun.
walang hindi marunong magsayaw.
so siguro ito kahit na anong dancing, basta gumagalaw ka ng bonggang-bongga, okay na yun.
Yes, that's true.
Okay na.
Habang pinapawisan ka siya, magpunas ka muna ng pawis. Kakausapin namin si Joseph. Oo.
Ikaw, Joseph, anong exercise tips mo para dito sa summer?
Baka may tip ka, exercise tip.
Ayun nga, kaya gaya ng sabi ni Kuya Joshua, ibang exercise talaga yung dancing. Hindi lang yung basta magpapakahirap ka, buhat dito, push up dito. Naaliw ka pa dahil na ano, nagiging groovy ka sa lahat ng ginagawa mo exercise.
Oo.
Hindi ka lang nagsasayaw, may exercise pang kasama. Iba talaga yung pagsasayaw na maging exercise din.
Correct.
Gab.
Okay.
Sa akin kasi, I go to the gym.
Go to the gym
Ay, you go to the gym.
Yeah, sobrang ano naman, dapat masipag ka lang.
naman. Oo.
Mm-hmm.
Oo.
First, I do cardio for like ten minutes, then yung routine ko.
So, ang cardio, ibig sabihin nito, mga nagbibisikleta,
Oo,
Ah, yeah,
naglalakad na
nagte-treadmill.
treadmill, yun.
mabilis, ito treadmill, ganyan.
Mm.
Tapos nun, after nun, abs. Yung mga,
Ab.
Abs. Paano ba yung abs? Sige, pakita nga natin sa kanila.
sa abs, mga
Pakita mo
Paano ba yung abs,
simple lang.
nga ako ng mga crunches dyan.
abs? Paano ba?
Hawakan mo, Ken, yung mic niya.
Ah, wait.
Go.
Pakita mo yung Okay, paano ba? Kasi syempre, yung gusto mong palit ng tiyan, ng puso, ng kung ano-ano man.
Typical, typical crunches lang na ganyan.
Crunches. Typical crunches. Gan- Mga ilan yan?
Mga six hundred.
Ginagawa ko kasi fifteen to twenty.
fifteen to twenty.
After that, yung bicycle na ganyan.
Ayan, para naman yan sa waist, no? Ata.
Or dito side, obliques, yeah.
Sa side, oo.
Ganyan.
Obliques daw yan.
O, obliques.
Obliques.
Nakakaloka.
Then, pwede rin yung ano, yung
Geometry naman pala ito, oh.
Oo.
ganito, parang ito lang.
Oo.
Ay, oo. O, iba naman yan.
Ay.
Pero, I do that like three.
Kasi syempre kailangan nakikita natin nangyayari sa abs habang ginagawa mo.
Oo nga, para nakita natin kung talagang may nangyayari.
Di ba kung may nangyayari, di ba?
Oo.
Si...
Ako hindi ako interesado talaga.
Hindi ka talaga interesado.
Sige. Oo. Ito Ayun.
Ayan, ayan, ganyan. Diyan ang gagaling yung mga power.
Ayun, oh, nako, nagko-contract.
Teka, ulitin natin, ulitin natin para makita
De, hindi
Natin.
natin ang mga kasis
Alisin mo.
namin na, pakita natin ng
natin dyan.
Alisin mo daw, sabi nila.
bonggang-bongga.
Alisin mo.
Ayan po ang mangyayari sa inyong mga tiyan, sa inyong mga abs.
Ayan, oh. Ayan. Yan. Ayun, nag, ayun,
Ayan o na.
Ayun, oh.
nagko-contract. Oo,
Nag-contract nga.
Ay, nagko-contract.
may gano'n, no? Hindi, nagko-contract.
Oo nga.
Huwag mo, tinitingnan pa lang, oh.
Galing.
<laughs> Kinukunan, huwag kang umarte. Okay. Ayan.
Okay, there you go.
Para malaman nila na totoo yung ginagawa mo.
Wow, ganyan, ganyan.
Na hindi ka nagpapauso. Ngayon,
Ayan na.
Okay.
hini, ngayon hinihingal ka na, hawakan mo yung mic mo.
Okay.
Okay, thank you, Gab.
O, ikaw, ikaw, anong exercise tip mo?
O, ikaw, ikaw naman.
Ang ganda nung ginawa niya.
Maganda?
<laughs> Gusto ko yon.
Okay, you have to tap that.
Okay. Ang akin kasi, maliban sa dancing, box, lahat kasi gusto ko ginagawa para hindi ako nabobore.
Lahat. Okay.
Okay.
So, pero pag may oras ka, which marat, parati ka naman may oras, pag nasa harapan ka ng T V, huwag mong ano, sayangin yung oras mo when you're in the house, yung breathing and stretching is very important.
Oo. Like how?
Ayan.
So, pwede yung sinasabi niya, pero pwede ka naman magstay. So, ito yung T V, di ba?
Oo.
Ayan.
Huwag mo lang pataas to, ha? <laughs> So, wala ito yung T V, watch ka. So, itataas mo na lang siya na matagal na ganyan.
Gusto mo hawakan ko yung mic mo?
Hindi, okay lang yan.
Oh, yung talented.
Tapos pwede kang humiga, di ba? Tapos pwede mo rin itaas na gilid, di ba? Or pwede ka rin mag-stretch yung todo habang nanonood ng T V. Tapos,
Oh.
Oo, ayan.
pwede, di ba?
Oh. Ganyan.
Talaga nga naman minamaximize na ang oras niya.
Mga sis na nanonood, gawin nyo nga yung ginagawa ni Candy, nanonood sa bahay.
Ayan, o.
Pero at the same, pero at the same time, pag nag-stretch ka na ganito, yung ano ha, um, inhale ka.
Ready, sis, go. Paano
No,
Yung, yung tamang...
inhale?
inhale ka. Yung parang pag nahihilo ka na, saka ka mag-exhale.
Pag nahihilo ka na.
Oo.
Oh, pag nahihilo, para hindi ka mahimatay.
Nahilo ka na. Oo.
Oo.
Hindi kasi you know why? Na-realize ko yung effort mo pag ginagawa mo yung isang exercise, pag naka-inhale ka, parang four times yung effect. Tama ako, Josh? In, mo, in fairness, tama ako doon.
Okay.
Fairness.
Oo, di ba?
In fairness, tama ka dyan.
Ang galing mo dyan, ah.
Tsaka sa kahit, tsaka sa kahit anong exercise, importante talaga yung stretching, tsaka yung
Pag tama yung breathing mo.
Tsaka yung
Correct.
tamang breathing
breathing, tamang breathing.
Saka yung breathing.
something. Okay.
Kasi nga, iba, you're supposed to raise your heart rate.
Right. Okay.
Kaya sa kada breathe.
Chynna.
Oh, yan na, game
Chynna.
Ako naman, tamad ako eh.
na.
Hindi ako nag-exercise.
Tamad ka.
Ano?
So, ano lang ginagawa mo?
Pero, ah, binabawi ko na lang sa pagkain.
Kala ko sa panaginip eh. <laughs>
<laughs> Oo.
Ano, saan sa pagkain? Sa tamang pagkain?
Tamang pagkain. So, ang advice ko lang sa lahat ng mga sis na gusto na pumayat or maging fit pag summer, iwasan nyo lang mag-cardio ng sobra-sobra. At saka soft drinks, iwasan na yan.
Mm-hmm.
Tapos, kung pwede, di mag-workout kayo. Pero kung tamad kayo tulad ko, pagkain na lang.
Sa pagkain na lang kayo bumawi.
So, bawasan nyo na lang ang pagkain ng kanin at saka ng tinapay na
Oo.
At saka
puti.
Oo.
nag-dance-dance naman kasi itong isang to.
At saka, hindi, tsaka nagda-dance ka din kasi nga ng bonggang-bongga. Okay.
Si Ryza naman.
Ryza.
Ryza.
Um, <laughs> eh, bukod sa dancing naman kasi, kahit nasa bahay ka lang, pwede mo na ilinis yung buong bahay mo.
Oo.
Papawisan ka na nun eh.
Oo.
Tap, yes.
Kumilos-kilos ka lang sa bahay niyo, pwede na. Maglinis, magbunot.
Saka, sa food naman, yun nga, huwag mag-soft drinks, water lang, saka, ano, medyo less sa rice.
Less sa rice.
Okay, less lang. Kung di nyo kayang walang kanin, less na lang.
Oo.
Rich.
Ayun nga, sabi ni Ryza, di ba, kahit sa bahay lang may, may mga maraming kang dapat gawin na nakakapawis talaga.
Mm-hmm. Correct.
Kagaya ng pag-akyat ng hagdanan, akyat baba ka lang, di ba?
Oo. Akyat baba ka lang ng bonggang-bongga, paulit-ulit.
Tas, <laughs> tas jog in place.
Mm.
Ganyan lang.
Oo.
Basta, uh, basta tip ko lang, kunwari pagka
Yan, pwede habang nanonood ng T V. Mag-jogging na lang.
Oo, dyan ako pagod na pagod.
medyo sumasakit na yung ganyan mo, huwag kang tumigil kasi ang laging nangyayari sa akin, pagka tumigil ako, hindi na ako makakaulit ng ganyan kahit, kahit ano, kasi nawawala yung energy.
Oo. So, tiisin na lang to.
Ay, asan yung energy ko? Nawala na.
Ah, okay.
<laughs> Kasi na, nakapag-rest ako.
Nawawala yung momentum.
At oo, gusto pa lang magpasalamat
Okay. Thank you.
Ni Direk Louie Ignacio kay Bayani San Diego of Philippine Daily Inquirer for the bonggang-bonggang write-up ni Direk Louie Ignacio.
Ayan. Hi, Bayani.
Alright. Naku mga sis, ang sobrang